Mga kabrigada, ania ta karon diri sa Tagum City Hall Atrium kung diin gipahitabo ang State of the City Address alang sa tuig 2025. Ang maong SOCA nagtumong sa paglatag sa mga kalambuan sa syudad sa Tagum nga gikinahanglan nga masayran ug makita sa mga Tagumenyos.
Kamo tanan diri tag-iya sa gobyerno. Kamong naa diri sa sulod, kadtong naa sa gawas, tag-iya sa gobyerno. So kinahanglan kung naa sila serbisyo, proyekto, programa, pangayoon, aksyon agad.
Apan gawas niana, aduna pa gihapoy mga butang nga ginalauman sa pipila ka mga lumulupyo sa dakbayan nga mahatagan usab og tubag. Sama na lang ni Alberto Abe nga nanghinaot nga masemento ang mga kadalanan ug ilabi na sa hisgutan ng peace order sa dakbayan.
Isip peacekeeper pod, hinaot ko na kani mga badlongon sa Tagum. Labaw na ning mga kanang gabi na.
Samtang hisgutan ng trapiko usab ang panghinaot ni Principal 3 Gemma Mabalod nga masolusyonan karong tuiga.
Para lang sa ako is ang kanang sa traffic lang yun. Usahay na may difficulty to approach kaning mga ambulant vendors, but murag need pa nato nga i-improve ang awareness lang gyud sa mga tao. Labaw na sa mga drivers on where to park, ana, where to load and unload sa atoang mga estudyante.
Kahibaluan nga gawas sa SOCA, aduna usab nahitabong pag-ila sa mga top 10 taxpayers, individual o corporate category gikan sa business tax o real estate tax nga adunay nahimong dakong kontribusyon sa ekonomiya sa syudad. Sa pikas bahin usab, gibutyag ni Don C nga pipila lamang kana sa mga aktibidad sa pagselebrar sa ika-27 Araw ng Tagum gumikan karong adlaw paghitabo na ang ginaatangan nga parada sa mga katawhan.
Sugod alas 7:30 sa buntag para sa atong Parada ng Bayan. Kung napansin nato siguro sa mga milabay nga tuig, mag-ang parada gyud kasagaran nagabaktas lang, naatay of course naa ang mga banda nganha, ato mga majorette naa pod nganha. Apan karong tuiga, mas gipangandaman sa ato ang Tagum City Tourism Office, no, ug sa atong tibuok lokal na panggamanan sa Tagum ang ato ang parada karon naatay mga diorama and of course ang ato ang mga floats, no, ang mga floats nato ang atong atangan tomorrow, bag-o na siya sa atong pagsaulog sa Araw ng Tagum gikan sa mga nagkadaiyang barangay and of course naa pod tay atoa nga gikan sa syudad sa Tagum.
Ug ang maong selebrasyon nakatakdang matapos usab unyang gabii pinaagi sa usa ka Araw ng Tagum concert nga nagpakita sa mga local artist sa syudad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Jazzy Malulion, Brigada News.